Sugatan ang isang pulis matapos mabato sa ulo sa isinagawang writ of demolition sa Upper Palalan, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Nito lamang ikalima ng Hunyo dos mil twenty-four. Kinilalang biktima na si Police Captain Raymond Puntillas, Deputy Station Commander ng Police Station eight. Ayon sa investigasyon, habang ginagawa ng demolition team ang kanilang mandato sa demolition operation, ang nabanggit na suspect ay lumikha ng gulo at nambato sa mga tauhan ng P N P na nagbabantay. At tinamaan si Police Captain Puntilla sa ulo na nagdulot sa pinsala at dinala sa Lumbia Hospital para sa agarang medical atensyon. Kinilala ni Police Colonel Salvador M. Radam, City Director ng Cagayan de Oro City Police Office, ang suspect na si Elias Lune, twenty-eight anyos, walang asawa at residente sa Upper Palalan, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Naaresto ang suspect sa isinagawang operasyon sa mga tauhan ng Police Station eight sa salang direct assault with attempted murder in connection with the writ of demolition and civil case.
Naay kauban namo ang sheriff sa Branch five. Napay negotiation gani ang nahitabo para lang yung lugar nga peaceful ang atong pag-implement sa writ of de- demolition. Taod-taod ang katawan sa Palalan, agresibo na man gyud sila. Nagbuhat na sila og aksyon nga mga violente, pagsunog sa guma, sa mga ligid. Pag-execute namo, dagko nga bato ang nanglupad. Ang amo gyud dadto nga nagbantay ra man gyud ta mi sa peace and order nga malinawon ang pag-execute nato sa atong writ of demolition. Wala man mi laing intensyon nadto kundi ang kahusay ug kalinaw ra gyud unta atong dapita. Ay hangyo lang nako sa, sa namuyo sa Upper Palalan nga kung unsa man gani ang gihatag nga naa sa balaod ato na tumanon para both side ta nga mamuyo nga malinawon. Sa amo nga side na nasakitan ang kapulisan, igo ra gyud nagtuman sa ilang kuan uh, katungdanan isip usa ka pulis.
Ang nasabing suspect ay nasa kustodiya na ngayon ng Cagayan de Oro City Police Office Station eight para sa kaharaping kaso at tamang disposisyon. Patunay lamang na ang kapulisan ay may matatag na paninindigan sa pagpapanatili sa kapayapaan. Sa kabila ng mga panganib, hindi nag-aatubiling gampanan ang mga tungkulin at panatilihing matiwasay ang buong rehiyon sa Northern Mindanao tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.